Sa videong ini, mahiling ang pigaagapan na dugoan asin dai na makatindog pang lalaki huli sa sinapong saksak sa tikab gikan sa kamot kan sarong lalaki na presente man sa Magayon Festival Beer Plaza, banggi kan nakaaging Huwebes. Sa saro pang videong ini, mahiling man an saro pang dugoan na lalaki na nakakapot sa saiyang luong asin naghahagad akudir. Binisto an duwang dugoan sa video na sinda Jason Guades asin Noel Capate na parehong residente kan Barangay San Roque, Legazpi City. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Joseph Herbert Aringo kan Legazpi City Police Station, mantang naglalakaw si Guades sa Peñaranda Park, basang ining sinaksak ni Capate. Sa ibong kan lugad na sinapo ni Guades, nakua man kaining saksakon si Capate. Dead on arrival si Guades, mantang kritikal pa hasta ngunyan si Capate na naaatubang sa kasong murder.
Sa samuyang imbestigasyon, ining duwa, dati na ining magbarkada, magkalugar sinda, ngunyan, nagkaigwa sinda ning personal na alitan. Iyon po yung naging ugat. Kaya siguro itong si Noel Capate, patraydor niyang sinaksak ito si Jason Guades.
Mientras tanto, irido man ang sarong lalaki kan pukpokon nin gapo sa payo sa laog nin sarong dakulang kakanan sa sarong mall sa Barangay 7 Baño, Legazpi City, alas 3:15 nin maagahon kan nakaaging Lunes. Binisto an biktima na si Alwin Letran Ilita, 29 anyos, residente kan Purok 5, Barangay Bagumbayan, Daraga, Albay. Basado sa imbestigasyon, inabangan kan duwang suspek ang biktima na pauli na kuta sa saindang residensya hale sa pakikipag-inuman sa Magayon Festival Beer Plaza. Binalo pa kutang dumulag kan biktima, alagad maski nasa laog na ini kan nasambit na kakanan, pinukpok pa ini kan mga suspek.
Ang samuyang mga imbestigador, may mga nakalap ng mga impormasyon, asin nagba-backtracking na sinda sa mga CCTV footages sa porsyon na dinulagan kang suspetsado para ma-identify man niyamo kung sisay talaga itong duwang may kagibuhan kaini. Meron kami, ma'am, na mga person of interest, pero sa ngunyan, dai mi pa po muna pwedeng i-disclose yun kasi under investigation pa.
Kasong physical injury ang kakaatubangon kan mga suspek na marikas na duminurulag makalihis an insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.